Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. At ngayon po, ang ating topic ngayon, ano ang langit? Ito po ay tanong na mula po kay Oscar Magana. Sinasabi niya, ano ang langit? Ang tanong ko po, hindi unang langit. So yan, hindi po yung uh, unang langit kasi po may pag-aaral patungkol sa ikatlong langit. Pero ngayon, ang gusto niyang malaman, ano daw yung langit? Unang-una, ang langit po ay nilikha ng Diyos. So basahin natin dito sa Genesis one one. Nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. So dito muna tayo magko-concentrate sa pag-aaral patungkol sa langit. Kasi po, kasabayan pagkatapos na lalangin o likhain ang langit, isinunod po yung lupa o mundo na tirahan naman ng tao. So maaari itong langit ay tirahan ng Diyos. Ano ho? At yan ay mamaya natin sasagutin. Tapusin po ninyo kung talagang tirahan niya ng Diyos. Ngayon, ipapaliwanag lang natin dito sa tanong mo, ano ang langit? Ngayon, nakita natin dito, ang langit po ay makikita natin sa mga kasulatan, papaano ba ito nalikha? Sino ba ang lumikha? So, ang Diyos na tinutukoy na lumalang ng langit, ating babasahin sa mga kasulatan, sino po ang lumikha nito? Basahin natin dito sa mga kasulatan na kung saan ay mabigyan po natin ng kasagutan. Ano ho? Para magkaroon ho tayo ng idea, sino ang lumikha ng langit? Ngayon, may ipapakita sa atin sa pamagitan po ni Apostol Pablo, mag-amo po ito. Ano ho? Unang-una, unahin po muna natin yung Ama. Nakasama po yung kanyang anak sa paglalang. Co-creator po yung anak. Ano po? So, basahin muna natin sa Aklat ng Kawikaan sa eight twenty-six yung sinasabi noong anak na kasama sa paglalang. Basahin natin sa Kawikaan eight twenty-six. Ito ang sinasabi. Samantalang hindi pa niya nililikha ang lupa, ni ang mga parangman, ni ang pasimula man ng alabok ng sanlibutan, ituloy natin, nang kanyang itatag ang langit na andun ako, nang siya'y maglagay ng balantok sa balat ng kalaliman. So, ibig sabihin po, yung maitatag po ang langit, na andun po yung sinasabing ako, yun po ang kanyang anak. Which is, sa panahon natin ngayon, kinikilala na natin yung anak ay si Jesucristo, no po? Iyan po ang Ama, lumikha po ng langit. Ganon din po yung kanyang anak. Ano ho? So, babasahin natin sa paliwanag naman po ni Apostol Pablo na mismo sabi naman ng Ama, di ba? Ang Ama mo, ang Ama po ang may sabi na yung kanyang co-creator na kanyang anak ay lumikha din po ng langit, ng kalangitan. Basahin natin sa Hebreo one ten.
At sinabi pa niya sa kanyang anak, so nagdideklara uh, yung kanyang ama, ng ama ng ating Panginoong Hesus, sabi dito, sa simula ikaw, Panginoon, ang lumikha ng mundo at ng kalangitan. So malinaw na sa atin, ano ang langit? Ito ay nilalang ng mag-ama, ng ama at ng kanyang anak, which is ay nakikilala na natin yung kanyang anak na nagpakilala sa bagong tipan, siya yung ating Panginoong Hesukristo. So malinaw po sa bawat isa sa atin, kung nagtatanong po kayo, katulad po ni Oscar Magana, naliliwanagan po ang bawat isa. At alam ko po, sa mga tanong na ito, kung tayo po ay nakakaintindi at nakakaunawa, magkakaroon tayo ng kaalaman patungkol sa Diyos. Ngayon, bigyan pa natin ng tanong patungkol dito, ano ang langit? Kung ang langit nga po ay ginawa ng Diyos at nilikha ng Diyos, ito ba ay tirahan ng Diyos? Maaring tirahan niya ng Diyos. Ano ang mga talata na pwede nating pagbasihan? Ito po ang talata, basahin natin. Sa mga sulat ng Salmo, yan, sa aklat ng Salmo, one hundred fifty verse one. Purihin ang Panginoon, purihin ninyo ang Diyos sa kanyang templo. Purihin ninyo siya sa langit, ang kanyang matibay na tirahan. So, tirahan po yung langit. No? So, yan. Ano ang langit? Tirahan ng Diyos. So, yan. Nasagot po natin yung katanungan po ni Oscar Magana. Ngayon, dadagdagan pa natin ng mga tanong. Ang tanong, kung ito ang tirahan ng Diyos sa langit, meron bang makakapasok dito sa langit? Tingnan natin, no? Ang makakapasok po diyan sa langit, yung mga taong sumunod at sumampalataya kay Kristo. Kasi si Kristo ay nagkaroon ng bilin sa kanyang mga alagad na ganito. So basahin natin para yung makakapasok ng langit, isasama ni Kristo diyan sa langit. So puntahan natin yung fourteen six na sinasabi dito, no? Para makarating din ang mga tao doon sa piling ng Ama. Ang sabi ni Kristo, sumagot si Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakarating sa Ama kundi kung hindi sa pamamagitan ko. So yun po, may tagapamagitan para makarating tayo sa langit sa pamagitan po ni Hesus Kristo. Kaya malinaw po ang paliwanag ni Kristo sa kanyang pagbabalik ay ito.
Kapag naroon ako at naipaghanda na kayo ng lugar, babalik ako at isasama kayo upang kung saan ako ay naroon din kayo. So nakatira doon sa langit si Kristo, kaya kung gusto mong makarating, yan, isasama ka ni Kristo. Ang atin lang gagawin ay magkaroon ng pagsunod sa kanya mga aral at turo at sumampalataya sa kanya mga ipinapagawa. So malinaw po, Oscar Magana, ano ang langit? Ngayon, kung tatanungin mo pa ako, ano ba ang langit? Sa panahon natin ngayon ay mayroong mga katuruan si Kristo para masabi ng mananampalataya at magkaroon tayo ng kaisipan, yung mga bagay na pwede nating paglaanan ng panahon ay ang langit. Kasi itong mundo ay alam naman natin ito ay mapaparam. Kaya ang sinasabi dito sa kasulatan sa Filipos three twenty, ngunit para sa atin ang langit ang tunay nating bayan. O, di ba? Kung gusto mo doon tumira, kailangan mong sumunod sa paraan ni Kristo para makarating ka diyan. Malinaw ang sinasabi ni Pablo, ngunit para sa atin ang langit ang tunay nating bayan o tirahan. Itong hindi ito yung mundo, no, kundi yung langit. At mula roon, hinihintay natin ng may pananabik ang pagbabalik ng tagapagligtas, ang Panginoong Hesu Kristo. So malinaw, yung mga taong makakasunod sa pamaraan ni Kristo, sa kautusan ni Kristo, sa pagbalik niya, ililigtas ka na niya at isasama ka doon sa langit. O, di ba ang tanong mo? Ano ang langit? Yan. Naipaliwanag ko po sa inyo, ang langit ay tirahan ng mga taong susunod sa mga aral at turo ni Kristo. Kasi po yun ay mga taong nagbanal. Nagkaroon ng pagbabago sa kanilang pagkatao na dating masama, kung gusto mong maging mabuti, kasi ang langit ay tirahan ng mabubuting bagay. Ano po? Tulad mo, kung gusto mo maging mabuti, makakapasok ka sa langit. Ang paggawa kasi ng mabuti ayon sa kalooban ng Diyos na ipinapagawa, huwag kang gagawa ng kasamaan. Kundi lumakad ka kung ano yung ipinapagawa ng Diyos na kabutihan. Ngayon, magpatuloy pa tayo. Ito pa ang tanong natin. Ano ha? Sa mga sulat pa rin ni Pablo ay ito. Sabi ni Pablo sa kanyang mga sulat, ituloy natin sa twenty-one. Sa pagdating niya, babaguhin niya ang mahihina at namamatay nating katawang lupa at gagawing tulad ng maluwalhati niyang katawan. Gagawin niya ito sa pamagitan ng kapangyarihan niya sumakop sa lahat ng bagay. Yan ang kagandahan po. Kasi pagdating po sa langit, hindi na yung dati nating katawan na may kasiraan. Di ba? Nasusugatan, nagkakasakit, o namamatay, papawiin na po yan pag nakarating ka dyan sa langit. Kaya salamat dahil tinanong mo itong ano ang langit. Yan ang kagandahan sa mga taong maliliwanagan. Magpapakabuti ka na kasi kung gusto mong maging mabuti, papasok ka ng langit. Eh, yung iba nagtuturo, hindi na raw kailangan gumawa ng mabuti. Yun po ang reason. Kung gusto mong pumasok ng langit, gumawa ka ng mabuti. Ano pa? Bakit? Yan po ay inihanda na ng Diyos noon pa. Yan ang sinasabi dito sa Roma o sa Efeso chapter two verse ten. Basahin natin. Nilikha tayo ng Diyos at sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, binigyan niya tayo ng bagong buhay para gumawa tayo ng kabutihan na noon pa'y itinalaga na ng Diyos na gawin natin. O, di ba? So, yun ang talaga ang layunin ng Diyos sa mga tao na gumawa ng mabuti, hindi ng kasamaan. Kaya sana naintindihan mo yung tanong mo, nasasagot na po natin sa pamagitan ng kasulatan. Ngayon, ito pa ang tanong, ano ba ang langit? Meron pa tayong babasahin na ganito at dagdag sa pag-aaral. Basahin din natin itong uh, talatang ito na magbibigay sa atin po ng um, bagay na makakapagdagdag sa ating pananampalataya. Anong sinasabi dito ng ating Panginoon? Sa sulat ni Pablo sa Colosas three two, doon ninyo ituon ang isip ninyo at hindi sa mga makamundong bagay. Sa ibang salin, palit po tayo. Ano sabi po dito? Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nga itaas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa. Ano ang langit? Una, recap na tayo. So, ang langit po ay tirahan ng Diyos ayon po sa kasulatan sa Salmo one hundred fifty verse one. Purihin ang Panginoon, purihin ninyo ang Diyos sa kanyang templo, purihin ninyo siya sa langit, ang kanyang matibay na tirahan. So kung yan tirahan ng Diyos, diyan ka rin titira kasi pangako ng Diyos, sabi ni Kristo, ako ay babalik. No? Bakit siya babalik? Base po dito sa ating pinag-aralan, sabi dito, ako ang daan, katotohanan at buhay, walang makakarating sa Ama kundi sa pamagitan ko. Kaya sabi ni Kristo, ako'y babalik. Yan ang sinabi po diyan. Kung nasaan siya, dumoon din tayo. Napakaganda, di ba, ng pangakong iyan kung inyong aalamin. Kaya sabi dito, ganito nga ang sinasabi ng kasulatan.
Wala pang taong nakakita, nakarinig o nakaisip sa mga bagay na inihanda ng Diyos para sa mga nagmamahal sa Kanya. Kung nagmamahal, kung nagmamahal ka sa Kanya, so ito yung ating dapat panampalatayanan. Maganda po ito kasi sinasabi ng kasulatan ay tirahan natin yung langit na yan. Filipos three twenty. Ngunit para sa atin, ang langit ang tunay nating bayan. Ano po? Sa ibang salin, basahin din natin. Sapagkat ang ating pagkamamayan ay nasa langit. Mula doon ay hinihintay naman natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Jesucristo. Kaya kapag namatay tayo ngayon, hindi pa makakapasok ng langit, nag-iintay pa. Ngayon, napag-aralan po natin kung saan pupunta ang ating mga kaluluwa at mananahan muna doon sa isang lugar para makapagpahinga. At iyan ang kagandahan po, iaahon kang muli doon sa lugar ng mga patay at bigyan ka ng gantimpala ng buhay na wala hanggan at diyan ka natitira na wala ng kamatayan, na wala ng kasiraan. At sana naliwanagan po ang bawat isa sa atin. Please like and subscribe to our channel. Pakishare ng video ito. At mula kay Oscar, sana naintindihan mo na na ang channel na ito ay hindi kasinungalingan ang sinasabi. Pawang katotohanan at sinasagot ang bawat tanong po ninyo. So sana maging malinaw na sa iyo kung ano ang langit. Tayo po'y manalangin. Ama, salamat pong muli sa bawat araw, sa bawat salita mo na amin napapakinggan. Salamat po Diyos sapagkat kayo po ang nagbibigay ng pangunawa sa aming makitid na pag-iisip. At ngayon pinapalawak mo ang aming pananampalataya, pinapalakas mo ang aming kalooban, nang sa ganun ay patuloy kaming sa iyo ay lumapit, magtiwala at magbigay ng papuri sa iyong kabutihan at sa iyong karangalan at kapangyarihan. Kaya salamat Ama sa iyong kabutihan at pag-ibig sa amin. Nagpupuri kami at nagpapasalamat sa iyong kabanalan. Ito po ang aming panalangin, Ama, sa pangalan po ng iyong anak na si Jesus. Amen.